So ayun nga mga kaibigan ko, pupunta sana ako ngayon ng bayan pagkatapos ng aking mga dokumento kasi marami akong mga uh, ginagawang pip-, uh, paperworks sa aming ano barangay. Um, yun, plano ko sana mga around four P M is pupunta ako ng bayan. Pero napag-isip-isip ko na bukas na lang kasi meron din naman akong isusumite na documents doon sa may Supreme Court para maisa na lang yung lakad ko para hindi ako pabalik-balik kasi nakakasyogo din, no? Nakakapagod din ng pabalik-balik sa bayan. Yes, totoo yan. <laughs> And syempre, mamimili na rin ako uh, bukas mga kaibigan ko. Pero syempre, unahin ko muna yung pagsusumite ng mga dokumento doon sa may Supreme Court kasi kailangan yun para hindi tayo ma-mention, para hindi tayo maabutan ng deadlines, no? So, kailangan na uh, since nagawa ko na rin naman siya kanina, and of course, uh, bukas na natin siya isusumite, and pagkatapos nun ay pupunta tayo ng mga grocery, grocery stores at kung ano-ano pa yung bibilhin natin doon kasi nga uh, wala na kaming halos tinda. Kasi nga, di ba, no, pumunta ako ng Cebu City for four days. Tapos hanggang sa nakabalik ako dito ay hindi pa rin ako uh, pumunta ng bayan para mamili. Kaya gano'n na lang talaga. So bukas na lang natin, uh, bukas na lang tayo mamimili, no? Para, although meron pa naman konti, kaso lang, konti na nga lang, baka, baka kukulangin, baka walang mabibili ang ating mga customers. And ayun nga mga friend Lalo, nandito na ako sa may highway, nandito na ako sa may kalsada. Yan. Oh, di ba? Ang bilis kong nakarating. <laughs> So, lakad-lakad lang and konting uh, chika-chika hanggang sa nakarating ako dito sa may kalsada. O, di ba? Nasa highway na ako. Di ba? Ang bilis ng ano. So maganda talaga habang naglalakad magchika-chika para hindi maramdaman yung pagod at hindi natin ano na nakakarating na pala tayo dito sa ano sa may kalsada, o di ba? Ayan, dito yung waiting area namin mga kaibigan ko. Pag naghihintay kami ng mga sasakyan, tricycle, diyan kami naghihintay. And para makasilong na rin dahil minsan umiinit, ma umuulan. Kaya thank you sa naglagay dyan. Oh. <laughs> Oh my God, padilim na siya mga kaibigan ko. See you tomorrow.